Wide shot ng isang maliit na barong-barong sa gilid ng bukirin. Maagang umaga, may tunog ng tilaok ng manok at murang boses ng nanay na ginigising ang anak. Close up sa mukha ng batang lalaki, seven nine taong gulang. May pagod ngunit may ngiti, nagbibihis ng lumang damit. Habang ang ibang bata ay naglalaro, siya ay natuto ng magbanat ng buto dahil sa tindi ng kahirapan. Bata naglalako ng gulay sa palengke, nagbubuhat ng mabibigat na sako ng bigas, o nagtratrabaho bilang tagapulot ng bote at lata. Habang pawis at pagod siya, makikita rin ng ibang bata sa kalsada na naglalaro ng text, tumbang preso o habulan. Sa murang edad, natutunan niyang kumayod para may maihain na ulam sa hapag. Gabi na, bata uuwi sa bahay bitbit ang maliit na bayong na may isang kilo ng bigas at ilang pirasong gulay. Makikita ang pagyakap ng ina at ama sa kanya, may luha ngunit may pasasalamat. Close up.